Bakit hindi mo pinapakita sa mga videos na may tanong kung sino yung nagtatanong? Ikaw yata yung nag-iimbento ng tanong. Hindi, hindi. Meron talaga sa comment section, meron sa mga DM. Pinoprotect ko lang yung privacy nila. Yung iba kasi, sinasabi nila, nasa medical field sila, artista sila, model sila, fitness trainer sila, ayaw nilang malaman yung name nila. So, wag na, di ba? I mean, hindi naman ako <laughs> mag-imbento ng tanong. Ang galing ko naman mag-imbento ng tanong. Talaga may time pa ba ako para doon? Kita niyo na nga, nagmumultitask ako, sinasagot ko tanong niyo habang nagka-cardio ko para marami rin ako nagagawa kasi mahalaga talaga ang oras, lalo na sa akin. Yun yung natutunan ko sa lahat. Time ang pinakamahalaga. Time with people you love. Yun ang pinaka-importante. Tsaka time for yourself. So yun, pinoprotect ko lang sila. And then yung iba, gusto magtanong na magtanong para lang magpasikat. Wag, wag ganun. Lalo na yung mga nonsense or medyo naughty or ano lang, nananakit lang ng kapwa. Wag ganun. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Just drop your questions here. Let's go!